Sumabak naman sa ensayo ng Gilas Pilipinas si Andray Blatche na halata raw na nag-diet at nasa kondisyon. Nasa bansa rin ulit si Jordan Clarkson para magbigay ng suporta sa koponan. Ano nga ba sa tingin niya ang pag-asa ng bansa sa FIBA Olympic Qualifiers? Alamin natin ang sagot sa pag-aksyon ni Erel Cabatbat.
Mr. Jordan Clarkson!
5 linggo bago ang FIBA Olympic Qualifiers, dumating muli sa bansa ang isa sa mga pinakasikat na cheerleader ng Gilas Pilipinas, ang Los Angeles Lakers guard na si Jordan Clarkson. Hindi man makakapaglaro sa national team matapos hindi bigyan ng clearance ng FIBA dahil sa issue ng citizenship, sisiguraduhin daw ng Fil-Am playmaker na may maiaambag pa rin siya.
I'll be there for them as much as I can. I want to be there on the court fighting with them, but it kind of sucks what happened, and I can't be there. But I'll be there for them any way I can.
Dahil mas malalaki at mas matatangkad ang mga kalaban, dapat daw muling daanin ng Gilas sa liksi at bilis ang paglalaro.
We got a lot of quick guards, guys that can put on the floor, get to the rim, and score. So I feel like that's the way to go.
Matibay din ang paniniwala ng 23 anyos na maganda ang maipapakita ng Gilas sa torneo sa Hulyo.
I think we have a really good chance. All we got to do is go out there, fight, and compete. Leave it all on the floor, and anything can happen. Basketball is that way.
Special guest ang dating Missouri Star sa launching ng bagong uniforme ng Gilas.
Let's win. Go out there, compete. Let's get it done.
Nagsilbing modelo sina Jeff Chan, Gabe Norwood, Jason Castro, Japeth Aguilar at Calvin Abueva.
I think ang best part dito yung ito, yung pwede punasan yung So instead of ano sa sapatos dito na lang.
Oh yeah, yung wick.
It's just super light, the weight of the uniforms, and then also I think the thinner cut on the shoulder, a little bit more mobility.
Bukod kay Clarkson, dumating na rin sa bansa si Andray Blatche at nakasali na sa practice ng Gilas. Halatang nasa kondisyon at nagbawas ng timbang ang naturalized big man.
He's in good shape. He's obviously done the work back home. His commitment is where it's always at, very good. And he's just going to get better.
Dumalo rin sa ensayo kahapon si Raymond Almazan bilang practice player. Masaya raw siyang tumulong sa Gilas kahit hindi makakasali sa lineup.
Anytime na kailangan ako ng team, hindi talaga ako magdadalawang isip. Gaya nga ng sabi ko, no, pag humindi ka talaga, para kang tanga.
Para mas makafocus, pinag-utos na ni Baldwin na isara sa publiko ang mga ensayo ng Gilas. Umaaksyon, Erel Cabatbat, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.